Okay, kasama na natin sa ating linya, dating Undersecretary ng Department of Agriculture, Sir Fermin Adriano. Sir Fermin, magandang umaga po, Usec. Welcome back.
Good morning po, Usec.
Magandang umaga sa inyo at sa inyong milyong-milyong taga-subaybay.
Thank you. Oo.
Tulad ng inaasahan na malaking bahagi, no, compared to the other issues, ang talagang was dedicated to yung agriculture dito po sa Fourth State of the Nation Address ng ating Pangulo kahapon. At medyo gusto namin, kaya namin naimbitahan ka, himayin nga po natin yung ilan sa kanyang pahayag tungkol dito. Hinikayat niya na mamuhunan kayo sa agrikultura, di ba?
Oo.
Tapos itong gusto kong ma-question yung sinasabi niya na napatunayan na natin na kaya na natin ito talaga yung kanyang yung 20 pesos per kilo of rice.
Pesos.
Na talagang hindi mo alam, sabi niya, hindi naman campaign promise ba yan? Aspirational na sana, no, na dumating yung panahon, 20 pesos na lang ulit ang kilo ng bigas. Sabi niya, nang hindi daw malulugi ang ating mga magsasaka. Which, parang I find, so marami pa rin sa ating magsasaka sa interviews natin, na itong 20 pesos kada kilo ng bigas, eh talagang very negative po ang epekto sa kanila.
Kasi bumagsak na yung palay.
Ano po ang sa inyong nalalaman, ano po ba ang reality on the ground?
Ali at Pati, bago ko sagutin yan, gusto ko sanang paalaman kung saan ako nanggagaling. Kasi nung bata ako, nahingan din ako ng mga inputs at nagsusulat ako ng mga speeches at inputs sa SONA ng tatlong presidente nakaraan. So alam ko dapat kung paano siya susulatin at kung paano siya yung tema, etc.
Oo.
But anyway, dun sa sinabi ninyo, titignan mo na lang yung budget eh, kung talagang totoo, kung magiging widespread o napakalawak yung distribution. Kasi yung additional na budget, binigay lang 5 billion. So, gaano karami ang mabibili nun ng 5 billion na additional na mabebenta mo sa 20 pesos? Kulang na kulang. At ikalawa, mabibili mo lang yun doon sa mga Kadiwa store.
Yeah.
Na ewan ko kung kayo, nakapunta na kayo sa Kadiwa. Ako hindi pa ako nakakapunta, hindi ko pa nakikita. So, ano yun, parang napaka-limited ng distribution. Ngayon, nung sinasabi ninyo na walang epekto doon sa mga magsasaka, nakaka-epekto dahil yung retailer, nakita nila na may 20 pesos na ano na bigas, at ang bigas ng magsasaka ay ganun din presyo, malapit doon sa NFA procurement price na 19 or 20, bakit pa ako bibili? Kasi kung ako yung retailer o ano, wholesaler, hindi na ako magbebenta kasi malulugi ko. Kaya ang nangyayari ngayon, bumabagsak yung presyo ng palay na nasa 12, 13. May kausap ako, yung mga wet nga eh, kahapon lang, isang araw, na bumagsak pa nga sa 5, 6.
Oh.
At pag tinignan mo yung datos, the latest data ng <clears throat> Philippine Statistics Authority tungkol sa production cost ng palay, it's already 14, I think 14 pesos and 55 centavos.
Per kilo?
So pag sa palay mo, no, per kilo, that means kung 12 to 13 pesos ang per kilo ng procurement ngayon, eh lugi yung magsasaka, luging-lugi.
Oo. Lugi. Oo.
Kaya wala na magtatanim sa susunod. Ba't ako magtatanim kung ako'y magsasaka, di ba?
Oo. So, Usec, yun na nga, no, parang sinasabi nyo nga na parang hindi naman katotohanan po itong sinabi niya na sustainable. Kasi yun ang pinagmamalaki niya eh. He said, we were able to prove them wrong, something to that effect, di ba, na kaya natin, no, na ibenta sa 20 pesos. Sabi niya, magdadagdag tayo ng 1,000 mahigit yata ng mga Kadiwa stores all over the country para nga makabenta po ito. So kayo, realistically, you feel that this is, I don't want to say it was a lie, but was it sugarcoating the actual state of the rice industry?